So, ayan guys, pauwi na tayo. Pauwi na. <laughs> Uwi na tayo ng Bulacan. Pero sila Cyrus and si Aaron is babalik sa Piddig sa kanilang quarters. Si Kobe, sasabay natin pauwi. So, yun. Thank you very much. Salamat. Salamat, salamat sa Ilocos. Salamat sa mga transient natin tinuluyan. Ayan ang ating gamit. At ready na tayo umuwi. Ay, puta! Ay, cellphone pala. So, yun.
Kaya ng charger yun.
Medyo maulan-ulan sa labas. So, yun guys. Kita kasi pupunta muna kami sa stadium at magpi-picture taking.
Dati, mag-ano pa ba kayo? Si Arlo.
Babalik na kami dito, tita. Kami.
Chat ko siya nung siya pupunta ako sa Balanga.
So, ayun. Pauwi na tayo. Punta muna tayo sa stadium bago tayo umuwi. So, yun. Palabas na tayo dito sa ating transient.
Galay sa yung din
Ang dami kong dalang bag, man. Woo. Uwian time. Goodbye, transient. Goodbye, Brookside.
Thank you, Ilocos Norte.
Thank you sa pag-accommodate sa amin. Thank you very much. Ito na kami sa tricycle, guys. Papunta tayo ng stadium. Okay, kita ko sa stadium.
Uy, si Kuya.
Nice one! So, yun. Birthday ni Kuya, yun oh. Ang ating driver, birthday niya today. Happy birthday sa ating tricycle driver. Sabi niya, happy birthday to me, free ride all passengers, May 30, 2025. Happy birthday. Happy birthday sa ating, happy birthday kay Kuya Rider. God bless. Ay, Kuya. Bye.
Okay na sir, hindi, libre.
Hindi.
Hindi, libre.
Ayan, birthday ni Kuya. Nakalagay sa niya. Happy birthday to me, oh.
Hindi sir, libre talaga.
Libre daw. Hindi tayo papayag. Kuya, di kayo papayag.
Libre, libre talaga, libre talaga.
Pa-birthday namin.
Pa-birthday ko naman sa iyo to ngayon.
Pa-birthday namin sa'yo.
Libre talaga.
Ako naman yung pa-birthday.
Hindi na kami makabalik dito.
Ayaw po magpabayad ni Kuya dahil birthday niya today.
Sige na,
Sabi niya kasi free ride daw. So di tayo papayag kay Kuya. Kuya, kunin mo to.
Sige sir, thank you sir.
Happy birthday. Thank you.
Hindi na po kami baka hindi na kami makabalik dito.
Thank you. Happy birthday.
Happy birthday
Salamat din ma'am.
Salamat, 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 salamat.
po.
Thank you. Happy birthday.
Mag-vlog sana ako, kaya lang ako yung na-vlog.
<laughs> Thank you, Kuya.
Ayun, magbablog daw dapat siya. Pero siya ang na-vlog ko. <laughs> So ito, dito tayo sa stadium sa tennis court. Magpipictorial lang sila lahat ng delegates ng Region 3 ng tennis. Picture taking. So merong ibang may kulang siguro, dalawa yung wala. Si Jaden and si Cosca.
Babato ka kita na malupit, mais ka.
Bagal naman oh. <laughs> Okay lang yan. Oh, oh. Okay. Compress, compress.
Pasay yung ano, pasay, pasay. Kaya pasay, kaya papunta dito, pasay.
Hello guys, dito tayo ngayon sa Malacañang of North. Kobe.
Pa-picture ka? Doon ka na lang sa entrance.
So yun, bago ka pumasok, kailangan
Registered ka, Kobe. Ikaw lang player eh.
registered muna.
Kasama po kami. Na, ano?
So ayan, ang delegates diretso na, pero ang mga hindi delegates kailangan kumuha ng ticket. So yun, kukuha muna tayo. Welcome to Malacañang of the North, Ilocos Norte. So pati yan ticket.
Bakit 10-10?
So yun, ang price ng ticket, adult 70, senior 50.
Bakit 10-10?
Hindi. Para lang resibo mo. Stamp.
Hindi, saan gagawin to? Bakit hiwa-hiwalay na 10?
Basta dalhin mo lang. Ano?
Siguro 10 piso lang yung araw.
Ganun mo dito, oh.
So yun, pasok na tayo dito. So ayun, papasok na tayo dito sa Malacañang of the North. Napakaganda naman ng garden ito. Berdeng berde. At ang mainam dito is malinis yung paligid niya. So ayan, ito na yung pinaka main road papasok dyan. At dito hihinto muna kami para mag picture taking.
Okay, picture muna tayo guys.
Saan ko na kayo?
Ayun na, ayun na, maganda ako dun eh. Maganda talaga.
So yan, papasok na tayo dito sa entrance ng Malacañang of the North. Wow!
Nay. Sarang kita. Diyan ako sa akin.
Meron. So yan, dito yan sa Ilocos Norte, Malacañang of the North. Family Marcos. So yan, papanik naman tayo dito sa second floor. So, ang daming tao. So yan, dito na tayo sa second floor, sa taas nitong Malacañang of the North. So, mga antik.
Diyan, may dami siya doon. Parang ang daming tao dito.
Oo nga eh.
Ang dami sa dining table.
<laughs> Wow.
Ito bansa po pumunta sa atin OFW. Ito mga engineers po sila, first batch. Ngayon na sa ano, sa Middle East. Kasi ngayon po kasi 92% na ang ano, ang Ilocano sa Hawaii. Pag pumupunta sila sa Hawaii, ito po yung dala-dala. Pagbalik, yan na po, mga ano na, mga imported na.
Okay ni mga pasalubong, oh.
Clinic, clinic niya ito. Ano na, mga project yung mga Lamig niya po, gawa sa pinya. Mga pinya po.
So, ayan, dito tayo papasok tayo sa kwarto ni President Bongbong. Wow, ito ang kanyang room. So, dito tayo sa kabilang room. Kanino kaya room to? Yung isa kay President Bongbong. Ito naman is kay
Baka kay Imee. Kasi pink.
kulay pink. Baka nga kay Senator Imee Marcos.
Kay Imee.
Senator Imee.
Dito tayo sa museum. Uy, hindi makaluma ang TV, bago. Wow! Mapupuno na yung memory ko. Oh my God, mabura na. So, ayan. Palabas na tayo dito sa Malacañang of the North. It's time to go home. Okay. Thank you very much, guys. Kita-kits na ulit tayo tomorrow sa Bulacan na. Okay, thank you. Arigatou gozaimashita. Bye-bye. Welcome to Chinese Garden.
Kaya nahihirapan ang bumabot pa na ako.
Dito na lang tayo.
Nakatakot yung tulay niya oh. Sira-sira na. Hindi na ayos. Delikado. Delikado, man.
Ay, picture mo sa taas.
Okay tayo sa taas. Oops. So yun, dito tayo sa taas. Yun! Meron lake. Hello, time check is 6 p.m. Dito kami ngayon sa Vigan. Sa wakas, nakarating din tayo dito sa tunay na Vigan, hindi dun sa Little Vigan. La Casa Blanca. Woohoo! Welcome to Vigan. Kaya lang umuulan. Damit oh, I love Vigan. Bili tayo. I love Vigan.
So ayun, di na tayo punta ron kasi nga ang lakas ng ulan. At least napuntahan natin to, ang Vigan. So okay, uwi na tayo. Saan? Dito sa kabila, Kobe. Ayun.
May Starbucks pala dito.
Okay, babush. Halos parehas din ng Little Vigan, ano? Hello, good morning. Ohayo gozaimasu, guys. Time check is 8:10 a.m. Sobrang pagod. Finally, dito na kami sa bahay. Yan, nakauwi na kami dito sa bahay. Dumating kami dito is mga 2 a.m. So, sobrang pagod kaya eto, kagigising ko lang. So, yun. Thank you very much sa pagsama sa amin sa Ilocos. So, kita-kits na ulit tayo sa mga susunod araw. Okay? Thank you very much, guys. Arigatou gozaimashita. Thank you, babush. Thank you.